Hello mga pare ko, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. Ngayon po ay hindi po tayo maghahunting. Ngayon po ay magtatanim muna tayo ng mga gulay-gulay. Ito po ang tatamnan namin ni Lolo ngayon ng ano. Maluwang kasi ang taniman namin ni Lolo dito sa may kubo niya. Sa paikot ng kubo niya, napakaluwang na taniman to ng mga gulay-gulay. Eh, ngayon po ay magtatanim tayo ng mga gulay. Ito, ang binungkal namin na tatamnan namin ngayon ni Lolo ng ampalaya. Ito ang tatamnan ng ampalaya. Ayan. Tapos hanggang doon. Hanggang doon. Yan. Para may hinihintay naman kami. Para hindi naman puro tayo hunting. Yan, tatamnan namin mamaya-maya. Binungkal na namin. At dito naman sa baba, dito naman sa baba na to, yan, tinamnan ko ng upo. Isang hilera naman na hanggang doon, upo. Tapos dito sa may baba, dito naman, yung baba na yan hanggang doon. Sitaw naman ang itatanim namin mga mamayang hapon naman yan. Ayan. Kailangan makapagtanim tayo, tag-ulan na, para may hinihintay naman tayo. Ito, tinamnan ko na ng patola. Yan, tumutubo na yung mga patola, marami. Paikot yan, tinamnan ko ng mga patola, mga puno-puno na yan. <laughs> Ayan. Yan, ito lahat na to. Puro ampalaya itatanim namin yan. Puro pagapang na lang, talbusin. Ayan. At dito, ito yung tanim kong kamuting kahoy nung isang taon. May laman na to.
At dito naman, tatamnan namin ng mga kamote naman dito. Kamuting baging. Yan. Itong mga puno-puno na to, natamnan ko na to ng mga patola. Lahat ng mga puno niya. Kahit hanggang doon, yung mga puno-puno doon. Yan, mga tinamnan ko na ng mga patola. Lilinisin na lang pag ano. Para may hinihintay tayo. Ito ang kubo ni Lolo. At dito naman sa side na to, bali ang tinanim namin dito ni Lolo, itong dalawang linya na to. Okra naman yan, dalawang linya na yan. At doon, 2, 4, 6, 8, 10 linya naman to, puro alokbate tinanim namin ni Lolo. Yan, puro alokbate yan. Ito, madali-daling anihin ng mga talbos, alokbate. Yan. Yan, 10 linya yan, puro alokbate naman yan. Doon sa baba naman, kamuti naman, sa kalagyan pa namin ng ampalaya uli dyan. Ayan. Dito naman, ang tinanim ni Lolo mo, puro talbos naman to. Ayan. Maganda na. Maganda ang timing niya eh. Nung tinanim niya to, umulan kinagabihan. Kaya buhay na buhay na. Puro mga talbos ng kamuti. Kamuting baging. Ayan. Yan, bahay kubo. Dahil tanghali na mga parikoy, wala tayong pangulam, magtatawag tayo. Dito tayo maghunting sa kulungan ni Lolo. Yan. Dito tayo maghunting ngayon sa kulungan ni Lolo. Wala, ayaw ng mga maglapitan ng mga manok ah. Oh, nasa ano sila? Doon sa mga manggahan, sa bukid. Mga pare, huhuli tayo ng ano, ng pangulam natin. Sasampalukan naman natin ngayon na ano, manok. Jeng, pasukin mo sandali. Dito tayo maghahunting sa kulungan ni Lolo. Yan. Ito ang hunter, hindi lang airgun.
Alin ba dito?
Yung lalaki yan.
Dito.
Yan. Yan.
Ole.
Ano maingay? Hindi ka pa eh.
Ayan.
Ba, pwede na to.
Ayan.
Hmm?
Yan ang sasampalukan natin mga pare ko. Maraming usbong ng sampalok dito eh. Ayan po.
Okay.
Usbungan natin ng sampalok. Okay. At ayun, maraming usbong yung sampalok doon. Oh, ayan na si Lolo.
Liguan.
Ayan. Gigilitan na. Ayan mga pare ko, nabalahibuan na natin. Ayan. Tatadtarin ko na para maluto na tanghalian. Ayun, si Jing at Lolo. Si Jing nag-aayos naman ng scoop niya. Ayun. Binaklas niya yung scoop niya at hindi maisiro. Paiba-iba ang tama. Kaya yun, naayos niya. Ayan mga pare ko, ay katay na. Oh. Lulutuin ko na. Sasangkutsa ko tapos pitasan ng mga usbong ng sampalok. Sarap niyan. Native na sinampalukan. Ayan mga pare ko, mga tayo ng usbong ng sampalok. Ang dami oh. Ayan.
Yan, okay.
Ayan po mga pare ko, luto na ang ating sinampalukang manok.
Ano yan?
Ayan oh. Kain na po tayo.
Banda ko, mahal na kaya?
Ayan. Ayan po, kain na po tayo.
Hmm?
Gusto ko magsabaw. Higop sabaw.
Kana naman, kana dong.
Yung tasa.
Manok, sinampalukan. <laughs>
Sabaw. Magsabaw kita.
Kakain ng tasa nyo.
Oh, di ka na tinggal, di mo pala butas to eh. Para pag sinipsip ng kanin, diretso na.
Sukol. Sukol, sukol. Ang sukol, trabaho. Mga pare kayo, kain na.
Yung sabaw. Butas to eh. Butas to.
Yung babasagin. Butas.
Itlog. Itlog.
Ito, bayag. Laki.
Sigurado na to. Plato.
Ano kaya ano? Isang dalawang puno kang ganyan dyan.
Pang piyesta.
Ha?
Mga India.
Pampista.
Mga India, ganyan mga pinggan kalalaki.
Ganyan. Tapos nakita mo na ano, punong-puno pa.
Puno ng ulam.
Tapos eh, ulit pa yun.
Yan. Banat. Sarap ng asin niya.
Uy! Manok, manok. Agawang ka ng manok.
Labas.
Ito na salok ng ulam mo. Uy.
Andiyan yung atay balon-balunan.
Ano tayo, malambot mo tayo.
Hanapin mo.
Lambot. May biko dun ah.
Kami.
Alam.
Ano, na eh,
Oh, meron pa. Busin na to. Jay. Marami pang kanin.
Ayan po, tapos na naman po ang kainan. Solve na naman po ang kain namin. Sarap ng sabaw. Sige po, hanggang dito na lamang po ang aming video. Maraming salamat na naman po sa walang sawang panonood at pagsuporta. Hanggang sa muli po. Magandang hapon po sa atin lahat. Bye-bye.